Ito ang nag-iisang pelikula ng pag-ibig na walang aksidente sa sasakyan, malalang sakit, at amnesia. Ngunit nakapagpaiyak pa rin ito ng napakaraming netizens pagkatapos nitong maipalabas. At 90% ng mga magkasintahan na nanood ay naghiwalay agad pagkatapos. Dahil hindi sila makapaniwala na mayroong ganoong kasintakdang pag-ibig sa mundo. Dahil sabay nilang napalampas ang huling tren. Apatan ng magkakaibigan na hindi magkakilala ang pumunta sa isang bar para magpalipas ng oras. Agad na nagkausap ang dalawa tungkol sa pelikula. Samantalang ang dalawa naman sa kabilang mesa ay tahimik lang. Biglang napansin ng binata na mayroong sikat na artistang manga sa katabing mesa. Masayang ibinalita niya ito sa dalawa. Ngunit sila ay may pagkawalang gana na nagsabi na hindi nila kilala ang pangalan nito. May kaunting lungkot na sumilay sa mga mata ng binata. Hindi niya man lang napansin ang masayang ekspresyon ng mukha ng babae sa likuran niya. Pagkababa nila ay sabay na silang umalis sakay ng sasakyan. Ang dalawang kanina lang ay masayang nag-uusap, at nagpaalam din sila sa isa't isa ng may paggalang. Pero pagkaraan lang ng ilang sandali ay tinawag ng babae ang lalaki. Si Oshii Mamoru kanina, di ba? Mali. Si Oshii Mamoru kanina, di ba? Kilala mo rin siya. Huwag muna nating pag-usapan kung gusto natin siya o hindi. Karamihan naman ng tao ay kilala siya. Tama. World class siya. Dahil sa pagkakaintindihan, agad na nag-usap ng masinsinan ang dalawa. Masayang masaya silang nag-uusap. Pinag-uusapan nila ng paulit-ulit ang kamangmangan ng dalawang iyon kanina. Mula sa madilim na kalye, nagkausap sila sa isang coffee shop. Ang pagkakataon naman, pareho pala ng suot na puting sapatos. At pagkatapos ng kanilang pag-uusap, nagtataka silang natuklasan na marami silang pagkakatulad sa mga gusto. Hindi lang pareho ang pagkakatupi ng kanilang mga earphones, pati na rin ang paborito nilang libro ay iisa. Sabay nilang naisalo ang laman yun. At ang mas nakakagulat pa, pareho pala silang hindi nakapanood ng iisang pelikula ngayong gabi. Parang lahat ay sadyang nagkataon lang. Nang magtagpo ang kanilang mga mata, sabay silang napangiti. Para bang ang pagkikita nila ay sadyang pinagplanuhan ng tadhana para sa kanila. Ganito lang. Mula sa magkaharap na nakatayo, naging magkatabi na silang nag-uusap. Mula sa mga lansang walang katao-tao, napunta sa maingay na Katie. Palagi silang may naisip na walang katapusang pag-uusapan. At palagi nilang nahuhulaan ang nasa isip ng isa't isa kahit hindi nagsasalita. Pati ang mga pananaw nila sa ilang bagay ay pareho. Maliwanag naman na madaling masira ng bato ang tela. Bakit kaya nanalo ang tela sa bato? Magkasintahan nilang pinagmamasdan ang isa't isa, at palihim na nagsasaya dahil sa napakagandang pagkakataon. Takot silang dalawa sa tahimik at madilim na kalye. Ngunit sa sandaling ito ay malayang kumakanta sila ng kanilang mga paboritong kanta. Biglang umulan ng malakas.
Kaya naman, pinapasok muna ng binata ang dalaga sa kanyang bahay para magtago sa ulan. Ngunit pagpasok ng dalaga sa loob ng bahay, natulala na naman ako sa mga gamit sa loob ng bahay. Pati pala ang mga libro sa bookshelf ng batang lalaki ay mga paborito ko rin. Para bang eksaktong kopya ng bookshelf namin sa bahay. Pagkatapos ay tiningnan ng batang babae ang mga illustration ng batang lalaki. Nakaukit doon ang mga pangarap at kalayaan niya. At agad din siyang naengganyo sa mga nakita niya sa mga drawing. Tuwang-tuwa siyang isa-isang tiningnan ang bawat pahina. Kumuha naman ng blower ang batang lalaki. Maingat niyang tinuyo ang mga buhok niya na nabasa ng ulan. Habang papalapit sila sa isa't isa, ang damdamin nilang dalawa ay unti-unting nagising. Kahit maingay ang hangin, ramdam pa rin nila ang tibok ng puso ng bawat isa. Marahil kahit sila mismo ay hindi inaasahan. Ang pag-ibig nila sa isa't isa ay kusang umusbong na. Lagi na lang sinasabi ng binata na ang mga likha niya ay napaka-immature pa. Ngunit nagiging mas confident dahil sa pagkagusto ng babae. Madalas mas gusto ng babae na mapag-isa. Ngunit nag-iisip din siya ng kung ano-ano dahil sa hindi pagkikita sa binata. Kapag nagkikita lang silang dalawa, ay doon lang lumilitaw sa kanilang mga mukha ang pinakadalisang ngiti. Pareho nilang in-order, gaya ng dati, ang iisang uri ng kape. Ang siksikan sa istasyon ng tren ay tila hindi na masikip sa mga sandaling iyon. Palagi nilang tinatamasa ang kanilang date, ang karaniwan ng mga tangke ng gas. Ngayon ay biglang naging kawili-wili. Ngunit malinaw nilang napag-alaman, kung magpapatuloy silang maging magkaibigan lamang, ang kanilang damdamin ay maubos lamang. Kaya naman, sa araw na iyon, sabay nilang ipinahayag ang kanilang nadarama, Binibining Yatsuka. Sa Gusto mo bang maging girlfriend ko? Oo, gusto na gusto. Ang isang relasyon, para bang isang bote na nakahanap ng tamang takip. Mula noon ay magkasama na silang dalawa. At sa gitna ng kanilang pagmamahalan ay palihim nilang ipinagkatiwala ang kanilang buhay sa isa't isa. Nakarating sila sa isang kalsada, ngunit ang pulang ilaw sa kabilang kalsada ay matagal nang hindi nagiging berde. Unti-unti nang naubos ang mga paksang pag-uusapan nilang dalawa. Pero sa ilalim ng gabing langit, dahan-dahan silang naglapit sa isa't isa. Isang halik ang nagpatunay sa kanilang pag-iibigan. Sa init ng pagmamahalan, natagpuan nila ang kalinga ng kanilang mga puso. Para silang karamihan sa mga magkasintahan. Lagi silang magkasama.
Sinusubukan nilang gawin ang mga bagay na hindi pa nila nagagawa, o kaya naman, isang linggo silang hindi lumalabas ng bahay. Parang wala namang gaanong kakaiba sa labas. Isang pag-iibigan na parang bulaklak ang kanilang pinagsaluhan. Lubos silang nalulong sa mabangong halimuyak ng pag-ibig. Sobrang paniniwala nila na sila'y itinadhana para sa isa't isa. Ngunit hindi nila akalain na ang dating magkasintahan ay magiging magkaaway sa huli. May nagsasabi na ang pag-ibig ay isang laro lamang ng panloloko at pananakit, tulad ng isang bituing bigla na lamang nawala sa kalangitan. Sandaling liwanag lang ang kaya nitong panatilihin. Pagbagsak ay magiging wasak at sirang-sira na. May nagsasabi ring ang pag-ibig ay parang pagkain sa ref. May sariwa, may expiration date, at may expired na. Kaya ang mga taong nag-iibigan ay lagi nilalagay ang mga bagay na kanilang iniibig sa kanilang desk, at ibabahagi ang kanilang pag-ibig. Dahil ang lungkot lang ang kaya nilang maranasan sa bawat sandali. Ngunit kahit sabihin ng lahat sa kanila, napakababaw ang tsansa ng pag-iibigan nilang magtagumpay. Naniniwala pa rin silang dalawa na ang pag-ibig nila ay magiging tulad ng malawak na karagatan, na sa pag-usbong ng kulay asul ay mananatili rin itong walang hanggan. Nang araw na iyon, maraming litrato ang kanilang nakuhanan. At ang mga alaalang ito ng kanilang kaligayahan ay magiging pinakawaglit na mga alaala sa kanilang buhay. Sinimulan ng babae na subukang maging bahagi ng buhay ng lalaki. Nakilala niya ang mga kaibigan nito. Ang isang magkasintahang may tato ang pinaka nakapag-iwan ng marka sa kanya. Marahil sa gitna ng kaguluhan isinilang ang pag-ibig. Sa isang uri ng espiritual na kapanatagan, walang hanggan itong lumaganap. Di nagtagal, sumapit ang ikalawang taon ng kanilang pag-iibigan. Isang mainit na tag-araw iyon. Habang nag-i-illustrate, biglang tumunog ang telepono ng binata, tawag ng dalaga. Nabigo naman siya sa interview, pero nagawa pa rin niyang sabihin sa binata na ayos lang siya. At ngayon, kaya na nilang maunawaan ang damdamin ng bawat isa sa tono ng pananalita nila. Agad na naunawaan ng binata ang kalungkutan niya matapos mabigo sa interview. Kaya agad niyang iniwan ang kanyang ginagawa, at tumakbo sa masikip na istasyon ng tren. At bago pa man magsalita ang dalaga ay niyakap na niya ito. Hindi ko kayang makita siyang umiiyak. Hindi ko kaya na hindi ako ang unang nasa tabi niya. Kaya naisip ng binata na magsama na sila sa iisang bubong. Magsama na tayo sa iisang bahay. Ganon na nga, nakatagpo sila ng isang maliit na bahay na may magandang tanawin. Maganda ang liwanag dito, at tanaw na tanaw din ang magandang tulay. Tuwang-tuwa silang dalawa sa pag-aayos ng kanilang magiging tahanan. Inilagay nila ang mga gamit sa loob ng bahay ayon sa kanilang parehong gusto. Ang panaderia sa baba ay naging madalas nilang puntahan, at ang mag-asawang matanda na nagtitinda roon ay naging saksi na rin sa kanilang pag-iibigan.
Habang kumakain sila ng tinapay, ay parang ang saya-saya nila na para bang nakakain na nila ang lahat ng masasarap na pagkain sa mundo. Sa gitna ng romantikong kapaligiran, parang lahat ng magagandang bagay ay magkakaugnay sa kanila. Pagkatapos noon, nagsimulang mag-illustrate ang binata para sa website, at ipinagbibili niya ang bawat isa sa halagang 1,000 yen. Samantalang ang dalaga naman ay nagtrabaho bilang part-time sa isang ice cream parlor. Araw-araw, hinihintay ng binata ang dalaga sa kanto pagkatapos ng trabaho. Ang maliit na daan sa ilalim ng tulay ay naging madalas nilang puntahan para mag-date. Ang 30 minutong biyahe ay naging pinakamahalagang oras nila. Ganoon pa rin sila, gaya ng karamihan sa mga magkasintahan. Nagpapalitan pa rin sila ng regalo tuwing Noche Buena. Ang nakakatawa lang, parehong headset ang regalo nila sa isa't isa. Hindi nawala ang kanilang pagiging inosente. Hanggang ngayon, nanunood pa rin sila ng mga paborito nilang comics. At sabay na umiiyak dahil sa mga malulungkot na eksena. Ang pag-ibig nilang dalawa, lalo pang lumakas dahil sa isang kuting na napulot nila sa gilid ng daan. Pinangalanan nilang Duke. At ito rin ang nagbigay sa kanilang dalawa ng kaunting init sa malamig na taglamig na iyon. Taglamig ay lumipas, tagsibol ay dumating. Ang pag-iibigan nilang dalawa ay umabot na sa ikatlong taon. Nagpakilala na sila sa mga magulang ng bawat isa, ngunit sa murang edad nilang wala pang nagagawa. Hindi rin nagustuhan ng mga magulang ang kanilang pag-iibigan. Ito ang unang pagkakataon na naranasan nilang dalawa ang mga pagsubok na hatid ng buhay. Dagdag pa rito, ang bayad sa mga ilustrasyon ng binata ay bumaba na mula sa 1,000 piso kada isa, natuloy sa 1,000 piso kada tatlo. Kaya naman, matapos mag-isip sandali, sinabi ng binata sa dalaga ang kanyang desisyon. Maghahanap na siya ng trabaho. Magpaplano na sila para sa kanilang kinabukasan. Kaya naman ang paghahanap ng trabaho ang naging pinakamalaking hamon nila sa kanilang ikatlong taon. Kinabukasan, pinagupitan na ng binata ang kanyang buhok para magmukhang mas matanda. Buong tiwala siyang umalis dahil sa suporta ng mga babae. Sa taong ito, ang Star Sea City, na tinagurian pangalawang Miyazaki Hayao, ay naglabas ng obra maestra na Your Name. Ngunit hindi agad ito napanood ng binata at dalaga. Sunod-sunod ang mga interview na kinailangan nilang harapin. At ang mga resume ay kailangang matapos ngayong gabi. Sa wakas, papalapit na ang pagtatapos ng taon. At nakahanap na ng trabaho ang dalaga bilang accountant. Samantalang ang binata naman ang naging huli sa kanilang dalawa. Nang ikatlong taon na ng kanilang pag-iibigan. Sa wakas ay nakahanap na rin ng trabaho ang binata. Isang bagong kumpanya ito na nasa larangan ng logistic. Ngunit naniniwala pa rin ang binata na may malaking potensyal ito. Sa wakas ay may mga trabaho na silang dalawa. At nagsimulang mangarap na sila ng isang masaya at magandang kinabukasan. 2 taon tayong magkasama, puro saya ang naalala ko. Sana'y magpatuloy pa ang ganitong mga araw.
Ang pangarap ko sa buhay ay ang makasama ka at manatili tayong ganito. Bibili tayo ng Nintendo. Ah, excited na ako sa pinakabagong modelo, di ba? Kaya para ipagdiwang, binili nila ang gustong laro ang console. Pero hindi alam ng bata, ang bago nilang game console, matagal na ring nakalagay at hindi pa nagagamit. Siya na dati sumusundo sa babae gabi-gabi, ngayon ay abala na rin. Ang matagal na niyang inaasam na pelikula, nang may palabas ay hindi na gaanong mahalaga. Ang mga company party ang sumasakop sa kanyang libreng oras. Ang mga gawain sa kumpanya ang naging kanyang prioridad. Nalaman ng babae isang gabi habang kumakain kasama ang mga kaibigan, na ang magkasintahang may tato noon ay hindi rin nakayanan ang pagsubok ng panahon at naghiwalay. Ito ang unang pagkakataon na nag-alinlangan ng babae sa kanyang paniniwala. Nagsimula siyang magduda kung ang kanyang pag-ibig ba ay maglalaho rin, kung ang kanyang kaligayahan ba ay magtatagal pa. Pag-uwi niya ay ikinwento niya sa binata ang paghihiwalay ng magkasintahan. Ngunit ang binata ay abala sa pagkain ng pansit. Hindi niya pinansin ang sinabi ng babae. Parang hindi niya alam kung kailan nagsimula. Ang mga pinag-uusapan na ng binata ay puro na lang reklamo sa trabaho. Puro na lang usapan tungkol sa kanyang pag-unlad sa trabaho. Parang hindi na rin niya alam kung kailan nagsimula. Unti-unting nawalan ng buhay ang kanilang pagsasama. Nawalan na ng romansa. Kahit pa may nabili na silang tiket sa sine, madalas ding ipagpaliban ng mga lalaki ang trabaho dahil sa sobrang dami nito. Palagi namang sinasabi ng mga babae, "Okay lang, next time na lang." Ngunit sa loob-loob nila ay labis na kalungkutan at lungkot ang nadarama. Ngunit hindi niya inaasahan. Kahit na napansin ng lalaki ang pagbabago ng kanyang ekspresyon, isang di inaasahang pagkairita ang kanyang naramdaman. Sabi ko naman sa'yo, sasamahan kita, eh, sabi mo. Kung gani-ganyan ang sasabihin mo, ayoko nang pumunta, ha? Ang dalas mo namang magsabi niya nitong mga nakaraang araw. Huwag ka na namang magmukhang nahihirapan. Nag-away sila ng husto dahil doon. Ang mga dating maliit na problema na basta na lang pinapadaan, ay lalong lumalala ngayon. Pagkatapos noon, lalong sumikip ang schedule ng trabaho ng binata. Ang mga librong bilin ng dalaga na dapat niyang basahin ay iniwan na lang niya. Ang dati niyang puting sapatos ay napalitan na ngayon ng itim na sapatos na panglalaki. Ang larong pinagsasaluhan nila noon, ngayon ay nilalaro na lang mag-isa ng dalaga. Sinisikap din niyang aliwin ang sarili. Para naman sa ikabubuti ng buhay natin yon. Kaya naman binibigyan niya ng mainit na kape ang binata habang nagtatrabaho ito. Pero ang binata na mahilig makinig sa tunog ng laro noon, ngunit ngayon ay nakasuot na siya ng earphones at inihihiwalay ang sarili sa mundo. Gusto niyang palakasin ng dalaga ang volume para makapagpahinga ito ng maayos. Ngunit hindi niya alam ang nais na pahinga ng dalaga. Ang totoo ay ang makasama lang siya sa tabi nito. Nahihirapan na siyang makapunta sa sinehan.
Ang mukha naman ng binata ay puno ng pagod at antok. Ang mga tunog na nanggagaling sa sinehan ay naging isang pampatulog na rin sa kanya. Nahihirapan na siyang makapunta sa bookstore. Nakatagpo ang babae ng isang sequel ng kanilang paboritong comics noon. Tuwang-tuwa niyang gustong sabihin sa binata, ngunit natigilan siya nang makita ang self-help book na hawak ng binata. Napatigil siya at may isang anino ng pagkadismaya ang sumilay sa kanyang mga mata. Mukhang hindi na sila ang dati. Mabuti na lang at magkasama pa rin silang natutulog. Ngunit ang mga dating magkayap na natutulog ay 3 buwan nang magkatabi ngunit magkaibang direksyon ang higaan. Magkakaiba ang iniisip nila. At lumalaki ang pagkakaiba nila habang tumatagal. Isang araw, pauwi na ang babae, nang mapansin niya, ang dati nilang pinupuntahang panaderia ay nakasara na, at wala ng tao. Ang panaderyang bukas ng 58 taon ay nagsara rin pala. Nalungkot siya at sinabi niya ito sa binata. Pero ang batang lalaki ay naiinip na sisigat sa kanya. Sira na, eh di sira na. Bumili ka na lang sa ibang panaderia. Huwag mo nang banggitin ang tinapay. Nang araw na iyon, natuklasan din ng bata, ang kanyang sinubaybayan ng ilang season na comics ay isang taon na pala niyang hindi sinusubaybayan. At aksidente niya lang itong nakita sa mga file sa kanyang desktop. Matagal na pala siyang nag-resign. Ngayon lang niya sinabi sa'yo. Sabi niya gusto na niyang magpalit ng trabaho. Maghahanap na ako ng bagong trabaho. Ha? Isang planning company. Nakapag-usap kami ng kaibigan ko tungkol sa mga paborito naming pelikula. Tapos, inaya niya akong sumali sa kumpanya nila. Bababa nga ang sweldo ko dahil sa pagiging. Pero nag-aaral din ako pagkatapos ng trabaho. Eh yung trabaho mo sa accounting, sino ba yung kaibigan mo? Nag-resign na ako. Ang tinutukoy kong kaibigan ay yung presidente ng planning company na yon. Teka, teka, teka. Bakit hindi mo man lang ako kinonsulta bago ka magdesisyon? Nagulat ang binata. Hindi niya maintindihan kung bakit iniwan ng dalaga ang trabaho sa kumpanya ng accounting gayong matagal na siyang nagsikap para makapasok doon. Ngayon naman ay iiwan niya ang lahat para sa mga tinatawag niyang libangan. At ang trabaho pa naman ay hindi naman praktikal. Mga script writing para sa comics, escape rooms at iba pa. Lalo na niyang hindi maintindihan kung bakit iiwan ng dalaga ang kanyang mataas na sahod para lang matupad ang kanyang mga gusto. Paulit-ulit na ipinapaliwanag ng babae sa kanya ang bagong trabaho, na akma raw ito sa kanyang interes. Pero ang sabi naman ng binata, hindi laro ang trabaho, lalo na sa isang kumpanyang puno ng gulo. Paano kung magsara ito balang araw? Habang lalong sumisikip ang mukha ng binata, nagsimula na ang pagtatalo. Mabuhay sa pamamagitan ng hilig. Para lang itong maliitin mo ang buhay.
Magkasama tayo dahil nga nagmamahalan tayo. Bakit puro na lang pera ang pinag-uusapan natin? Dahil gusto ko lang makasama ka habang buhay. Para magawa yon, gagawin ko ang mga ayaw kong gawin. Ayaw ko ng mga bagay na ayaw ko. Gusto kong maging masaya sa buhay. E di magpakasal na tayo. Magpakasal na tayo. Magsisikap akong kumita ng pera. Manatili ka na lang sa bahay. Kahit hindi ka magtrabaho, hindi ka na mag-aasikaso ng mga gawaing bahay, ayos lang. Araw-araw, gagawin mo na lang ang mga gusto mong gawin. Panliligaw ba yan? Gusto rin naman ng babae na makasal sa kanya. Pero nang masabi niya ang magpakasal na tayo, puno ito ng pang-aasar at kawalang seryoso. Hindi niya alam kung umaasa pa siya sa hinaharap, kung umaasa pa sa kasal nila ng binata. Ang alam lang niya ay wasak na ang puso niya ngayon. At ang gulong ng tadhana'y laging puno ng pang-uuyam. Ang babaeng nagsimulang magtrabaho ay nakilala agad ang kanyang amo. Mapagpasensyang tuturuan siya nito ng mga karanasan sa trabaho. Pati na rin sa buhay ay malinaw ang pag-iisip nito. Madaling masira ang pag-ibig. May expiration date ito. Kapag nag-expire na, para lang itong patuloy na pagpapasa ng bola para lang makakuha ng draw. Tingnan mo. Kung ikukumpara sa kalungkutan ng isang tao, ang totoo, mas masakit pala ang kalungkutan ng dalawang tao. At hindi rin naman iyon nakaligtas sa babae. Sumakabilang buhay ang isang kasamahan ng binata sa araw na iyon. Dinala niya ang dalaga sa libing. Mabuti ang pakikitungo sa kanya ng kanyang yumaong kasamahan. Isa-isa nitong tinutulungan siyang lutasin ang mga suliranin niya sa trabaho. Ngunit kahit napakadami ng kanyang kalungkutan, hindi niya alam kung kanino siya magsusumbong. Pag-uwi niya ay nag-inom siya mag-isa. Nais sana niyang maging tagapakinig ang dalaga. Pero noong gabing iyon, sinabi lang niya ang goodnight at natulog na. Ang binata ay nag-iisa na lang sa labas. Sa madilim na ilog, binubuhos ang kanyang kalungkutan. Naramdaman ng dalaga ang kanyang pagiging malamig kagabi. Ngunit nang gusto na niyang aliwin ang binata kinaumagahan, hindi ito sumagot at tinalikuran siya. Sa pananaw ng dalaga, isang taong walang kinalaman sa kanya ang pumanaw. Hindi niya talaga kayang makiramay. Ngunit nang mapagtanto niya na napapabayaan niya ang damdamin ng bata, huli na ang lahat ng pag-uusap. Parang wala na itong halaga. Wala na siyang pakialam. O napagtanto niya na ang kanilang relasyon ay unti-unting naglalaho. Sinubukan ng binata ngayong gabi na ayusin ang kanilang pag-iibigan. Ngunit ang halik na matagal na nilang hindi nagagawa ay naging pilit na ngayon. Ito ang tanawin sa gabi na pareho nilang gustong-gusto noon. Hindi pala ito kasing ganda ng inaakala nila. Hindi pa pala sila nakakasakay ng sama-sama sa Ferris wheel.
Pinagmasdan nila ang kasalan ng kanilang kaibigan sa araw na ito. Masaya sila sa pag-iisang dibdib ng magkasintahan sa entablado. Tuwang-tuwa sila para sa mga ito. Pagkatapos lang ng kasal, pareho silang nagdesisyon sa kanilang mga puso. Maghihiwalay na ako sa kanya. Maghihiwalay na ako sa kanya. Hindi na kami nag-uusap ngayon. Tamad na kaming mag-away. Pero dahil nga ito na ang huli. Sa mga huling sandali, gusto kong ngumiti, gusto kong ngumiti. Para makapagpaalam sa kanya. Para sabihin sa kanya na maging masaya siya. Ang panahong ito ng pag-iibigan na parang bulaklak ay tuluyan ng nagwakas. Naglakad-lakad sila sa kalye, gaya ng dati. At gaya ng dati, pumunta sila sa kapehan na iyon. Pero ang dati nilang pwesto ay may nakaupo na. Kaya naman sa ibang mesa na lang sila umupo. Pagkatapos ay sabay nilang binuksan ang mga litrato nila sa kani-kanilang cellphone. Sabay nilang inalala ang magagandang alaala noon. At tahimik na ipinahayag ang pagmamahal at pagdadalamhati sa puso. Pero walang sino man sa kanila ang nagsalita. Noon, ang lalaki ang nagsimula ng relasyon nilang umabot ng 4 na taon. Ngayon, siguro naman ang babae na ang dapat magtapos nito. Iingatan ko ang masasayang alaala. Ganon din sana kayo. Sige ba? Kahit tahimik na tumango ang binata, hindi niya kayang kalimutan ang relasyon nilang ito na pinaghirapan. Sa tingin ko, hindi na kailangan pang maghiwalay. Magpakasal na tayo. Pagkatapos ng kasal, ganun pa rin tayo. Magsasama pa rin tayo. Magpakasal na tayo. Kahit magbago ang nararamdaman, pwede pa rin naman tayong magsama, di ba? Hindi ba ganun naman ang karamihan sa mga magkasintahan sa mundo? Pagkatapos lang ng kasal, unti-unti mong malilimutan ang pakiramdam ng pag-ibig. Alam naman ng babae ang iniisip ng lalaki. Pagkatapos ng pag-iibigan, ikakasal na lang tayo. Kung hindi na magiging maayos ang pagsasama, magkaanak na lang kayo. Kahit hindi na kayo nagmamahalan, pipikit mata na lang ba kayo't magtitiis? Pero ang binata mismo ay hindi namamalayan. Ang mundo niya ay matagal nang napupuno ng trabaho at ng kinabukasan. Ngunit nakaligtaan niya ang pinakamahalagang kasalukuyan. Paulit-ulit niyang hinahangad ang mga materyal na bagay at kayamanan. Ngunit nakalimutan na niya kung paano mabuhay. Simula nang iwanan niya ang kanyang mga pangarap, nangako ako sa sarili ko na bibigyan ko siya ng magandang buhay. Pero hindi ko naisip kung ano ba talaga ang gusto niya. Hindi ko namalayan, ang dami ko na palang nasabi. Pero tahimik lang siya. Kasi alam niya, matagal na kaming hindi magkasundo.
At hindi na namin mababalik pa yung dati. At nang mga sandaling iyon, may dumating na magkasintahang mga bata sa dati nilang pwesto. Mayroon ding kaunting pagkailang at pagiging magalang na hindi masyadong pamilyar. Pareho silang nakasuot ng magkaparehong puting sapatos. Pareho silang tahimik na nag-aabang at nag-iingat sa isa't isa. Pareho silang humanga sa tamang pagkikita nila ngayong gabi. Pero ang pinagkaiba lang, ang mga taong nakaupo na roon ay hindi na sila. Ito rin naman pala ang gusto kong makita. Ako rin. Doon lang napagtanto ng lubusan ng binata, na wala na ang dating kilig ng kanilang kabataan. Nang mga sandaling iyon, nagpalitan ang dalawa ng mga librong gusto nila. Para bang sila rin iyon noong gabing iyon. Nang makita niya iyon, hindi na napigilan ng dalaga ang pagtulo ng kanyang mga luha. Ang dating pangarap at pag-asam sa pag-ibig, ngayon ay naging isang napakamahal at di abot kamay na luho na. Nahuli ang loob ng batang lalaki at sumunod. Gusto pa rin niyang gumawa ng huling pagtatangka. Pagtakbo niya ay niyakap niya ang umiiyak na babae. Ito na marahil ang huling yakap nilang dalawa. Muli nilang nadama ang init ng katawan ng isa't isa. Ngunit hindi na nila maramdaman ang mabilis na tibok ng puso ng bawat isa. Ganun lang. Nagkaayos silang naghiwalay para magpaalam ng maayos sa nakaraan. Nag-leave ang binata ng isang linggo. At nagsama pa rin sila ng isang linggo. Sabay silang kakain. Sabay na manonood ng mga paborito nilang pelikula. Sabay na maglalaro ng mga pinaka-immature nilang laro. Sa araw ng kanilang paghihiwalay, sabay nilang inayos ang dating maliit nilang bahay. At mula noon ay hindi na nagkita pa. Ngunit minsan ay nagtatagpo sila ng hindi sinasadya sa kanto. Ngunit pareho na silang mayroong bagong tahanan. Ngunit kapag nagkikita sila ay nagngingitian at kumakaway sa isa't isa. Magkaibang landas na ang tinahak. Marahil ang pagkikita ng ibang tao, tulad ng isang bituing panandalian lamang ang pag-iibigan. Isang kislap lamang ng nag-aalab na pagtatagpo, ngunit nagbigay ito ng nakasisilaw na liwanag. Ang init na gaya ng mga nagniningning na bituin ay kumikinang sa kalangitan sa gabi. Ginising nito ang landas ng buhay nating dalawa, at sinindihan ang tahimik na kalawakan. Ang ganda ng sandaling iyon, para bang inestatwa ng Diyos ng panahon, naging isang walang hanggang obra, naingatan sa pinakamalalim na bahagi ng alaala. Sa bawat paggunita at pagninilay, muli nitong dinilig ang puso kong uhaw sa pag-ibig. Ako si Dinosaur. Magkita tayo sa susunod nating kwento.